Narito na ang latest sa mundo ng movies and entertainment. Hindi lang sa pagiging artista busy si Gerald Anderson, kundi pati na rin sa kanyang itinayong foundation. Isang canine search and rescue ang foundation ni Gerald na early twenty sixteen lamang niya naitayo at nairehistro. Narito ang report. Lumitaw ang pagiging matulungin ni Gerald Anderson sa pagtatayo niya ng isang foundation na magtataguyod ng kanyang adbokasiya na makatulong sa panahon ng emergency sa pamamagitan ng mga aso. Ayon sa kapatid ni Gerald na si Ken, ito ang matagal ng pangarap ng kuya niya, ang makapagtayo ng isang canine search and rescue foundation.
Ever since bata pa kami ni Jess, sa States pa lang, mahilig talaga kami sa dogs. Kaya parang the way we wanna give back to the country is is to bring our hobby din is is the dogs. Kaya ganun. It's more of giving back to the community. Lalo na when Ondoy and Yolanda hit, parang there was so many families na wala, sobrang tragedy, wala, hindi nila nahanap yung pamilya nila. So parang kaya yung naisip na gawin to is to form a search and rescue team para makahanap natin yung mga missing family members.
Sa dami ng kalamidad na kinakaharap ng ating bansa, mapakikinabangan ng aktor ang kanyang pagmamahal sa mga aso. Gagawin niya ang kanyang advocacy hindi lamang sa lokal, kundi aabot hanggang sa mga karatig bansa natin sa Asia. At kung makakaya niya ay sa buong mundo. Kapag may nawalang tao sa oras ng kalamidad, tumutulong sila sa pamahalaan at ibang organisasyon sa paghahanap sa mga ito sa pamamagitan ng kanyang private non-profit organization.
Itong event na to, uh, Heroes Unleashed, ito yung first uh, actually grand launch namin para po sa foundation dito sa Eastwood. And um, syempre, ang laking support sa amin ng Mega World, and we're very thankful na dito dito naganap yung event para mas ma, ma ano namin, mas ma, makalat namin yung balita tungkol sa foundation namin at para mas maging aware yung mga ibang tao. Uh, medyo kulang tayo sa search and rescue department eh pagdating. Eh alam naman natin lagi may nangyayaring calamity sa bansa natin. So uh, kumbaga, ito lang naisip kong paraan para makatulong din sa search and rescue, uh, para at least kahit papaano mabawasan ng mga yung mga uh, masasaktan o kaya ma- mamamatay na tao pag may calamities.
Matatandaan na minsan sa isang panahon ng pagbaha ay tumulong si Gerald at ang kanyang mga kaibigan sa pagsagip sa mga tao na inabot ng malaking pagbaha at nagtungo sa mga evacuation center. Isa si Jed Madela sa supporter ni Gerald sa kanyang foundation na early twenty sixteen lamang niya naitayo at naparehistro. Nag-perform din siya sa ginanap na pangalawang launch ng foundation.
In-invite ako ni Gerald to uh, to be part of the event, to to perform, do a couple of songs, and uh, nung i-invite niya ako and when I found out about the cause, sobra akong na-encourage at na-inspire kasi first time ko narinig yung yung uh, foundation na to, and it's it's really uh, inspiring to hear something na may ganito pala, uh, you know, these these canines who really help out sa mga nangangailangan. So, uh, yun, to just, you know, do whatever I can in my own little own way to inspire people.
Hindi ganon kadali bumuo ng isang K nine search and rescue team bukod sa mamahaling mga aso na kailangang gamitin sa paghahanap sa mga nawawala at lalong nangangailangan ng mahabang training hindi lamang ng mga aso kundi maging sa mga tao na gagawa ng ganitong mahirap na tungkulin.
Actually, ang pag-training ng aso, lalo na sa search and rescue, ay napaka-sensitive. So, ang importante diyan, malaman mo yung essence of understanding at saka essence of mutual respect. Sa ngayon, yung mga aso ni Gerald Anderson nandun sa Coast Guard K nine Group in Taguig.
Tunay nga na kahanga-hanga ang mga ganitong gawa ng isang artistang hindi lamang sa pansarili ang iniisip, kundi ang makatulong din sa kanyang kababayan at kapwa-tao
Kung sino man gusto sumali sa Gerald Anderson Foundation, lalo na sa search and rescue training, i-prepare niya yung sa- sarili niya, yung dedication niya, yung passion niya na mag-engage sa training.
Siyempre, maraming pong salamat sa lahat na sumuporta na sa foundation namin, sa lahat na, na nag-donate at uh, nagbigay na ng tulong. And sa mga gusto pang tumulong, just please check out the website, yung found, yung Instagram namin. Uh, uh, medyo matrabaho po yung ginagawa namin pero sobrang fulfilling and nag-i-enjoy kami sa ginagawa namin. So kung gusto niyo po makatulong, please uh, just contact us.
sa pamamagitan ng kanyang kinahihiligan at ang pagkahilig sa mga alagang aso ang nagtulak kay Gerald upang makatulong sa panahon ng kalamidad at sa mga nangangailangan.